Ngayong araw ay dadayuhin nga natin ang isang viral na Korean resto bar na kung saan kapag kumain ka nga ng mga nagsasarapan nilang mga pagkain ay may chance ka na ngang manalo ng Vespa. Sila din ang may pinakamaraming flavors ng ramyeon na napuntahan ko. Madalas din silang puntahan ng mga sikat, lalo na ng mga artista. May mga nagsasarapang Korean fried chicken, K-spam fries, ramyeon, Korean bingsu, iba't ibang flavors ng sorbetes, mga inumin, at napakarami pa nga ang iba. Kaya't wag na nga natin patagalin to. Muli samahan niyo ako sa takas ko. Ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo. At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa napakagandang lungsod ng Quezon. Dahil dito sa may eighty Maginhawa Street, Teachers Village East, Diliman, Quezon City, Metro Manila ay matatagpuan nga natin ang Ramyeon Bar.
So good day mga katakas, nandito tayo ngayon sa may Maginhawa, Quezon City dahil na pinuntahan nga natin yung isa sa pinaka-solid na ramyeon bar na napuntahan ko. Dahil meron lang naman silang one hundred flavors ng ramyeon, napakarami nun. At bukod pa doon, ang pinunta ko talaga dito dahil nabalitaan ko, kakain lang tayo ng mga nagsasarapan nilang pagkain, pwede ba tayong manalo ng Vespa? Akalain mo yun, kakain lang tayo ng mga solid nilang pagkain, pwede ba tayong manalo ng Vespa? Kaya wag na natin patagalin to, tara, takas muna tayo.
Ang Ramyeon Bar ay isang kainan na nagsiserve ng mga nagsasarapang Korean dishes. At hindi ko nga first time dito mga katakas dahil nanggaling na rin ako sa kanilang Parañaque branch. Kung mahilig nga kayong magramyeon ng mga tropa nyo, paniguradong magugustuhan nyo dito dahil meron lang naman silang one hundred flavors ng ramyeon. Maganda rin yung setup ng kanilang resto dahil ramdam na ramdam nyo yung Korean vibes. At kagaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina, madalas nga silang mapuntahan ng mga sikat. Kaya naman kung isa din kayo sa naghahangad na manalo ng Vespa, heto nga't sasabihin ko na nga sa inyo kung paano nga ba sumali. First step, kailangan nyo nga lang bumili ng worth one thousand pesos. Minimum single receipt. Kahit anong item nga yung bilihin nyo dyan, basta maka one thousand pesos nga kayo, ay meron na kayong isang raffle stub. Pwedeng ramyeon, mga inumin, desserts, or kahit ano, basta maka one thousand pesos. Pero hindi nga lang yan ha, dahil pwede na rin kayo magkaroon ng one raffle stub kapag nag-purchase kayo ng K-Spam Fries, Scorched Kimchi Rice Balls, Seafood Ramyeon, Egg Omelette, at yung kanilang sikat na sikat na Korean Bingsu. Bawat isa nga sa product na nabanggit natin ay isang raffle stub. Pero ang matindi, dalawang raffle stubs nga ang makukuha nyo kapag Korean Fried Chicken nga ang pinurchase nyo. Dalawang raffle stubs para sa salted egg fried chicken, ganun din para sa Yangnyeom Korean Fried Chicken. Pagkatapos nyo nga mamili, pwede na kayong dumiretso sa counter. At dito na nga nila ibibigay yung stub kung saan kailangan yung fill upan, at kapag okay na at na-fill upan nyo na, pwede nyo nang ihulog sa kanilang drop box.
Na, pwede tayo manalo ng Vespa.
At hindi nga lang yan dito sa Quezon City branch ha, dahil kahit sa kanilang Parañaque branch ay pwede rin kayong sumali. Ang promo period nga nila ay mula June twenty, two thousand twenty-five hanggang December thirty-one, two thousand twenty-five sa celebration nga ng Ramyeon second year anniversary.
At ito na nga yung paborito kong part ng vlog na to mga katakas. Tikim na. On, cheers.
Sarap. Sarap, lalo pag mainit pa. Mas ano eh, mas nalasahan ko yung lasa syempre kasi dinamihan din natin ng toppings. Daming choices ng toppings dito. May meat, may beef. Yan, so iba't iba. Solid. You know. Cheers. To be honest, isa yung ramyeon sa pinaka-quality na ramyeon bar na napuntahan ko. Solid din yung service nila dito. Yung experience namin, malamig. Full air conditioner yung buong lugar. Tapos, ang ganda ng aesthetic. Makikita mo sa wall yung mga iba't ibang mga sikat na tao nakarating na rin dito sa ramyeon bar. Solid.
Napakasarap nga ng naging experience namin dito sa may ramyeon bar. Yung mga fried chicken nila dito, sobrang crispy ng balat, bawat kagat ay creamy and savory. Yung case spam rice, lalong pinasarap ng cheesy mayo ng sausawan. Yung scorched kimchi rice naman, lasang-lasa ko yung umami ng kimchi. May konting anghang at may smoky twist na talagang nagpasarap sa lasa. Marami rin kayong option at pwedeng mapagpilian sa kanilang mga inumin. Pero syempre, the best pa rin ang iced coffee. First time ko din nakatikim ng seafood ramyeon, egg omelette. Okay din yung lasa niya at medyo mabigat sa tiyan. Pero last but not the least, syempre hindi natin pwedeng palampasin dito ang kanilang masarap at sikat na Korean bingsu. The best pang tanggal umay. May iba't ibang kasamang mga topping at talagang pinong-pino yung yelo na parang kasing lambot ng snow. At ayun nga, sobra nga kami nag-enjoy dito sa may ramyeon bar. Dahil bukod sa masasarap naming mga pagkain na natikman, nagkaroon pa kami ng chance na manalo ng Vespa. Kaya ano pang hinahantay nyo mga katakas? Sugod na nga sa ramyeon bar dahil baka kayo na ang maswerteng makapag-uwi ng Vespa. Till December thirty-one, two thousand twenty-five na nga lang yan. So paano? Takas muna tayo!